Ako si Lolo Juan, mayroon naman akong kwento sa inyo mga apo, kwento ito ng pagpapahalaga sa kalikasan at pagrespeto sa mga buhay ilang. Ang pamagat nito ay ang alamat ng Baboy-Ramo. Nasa likod ng bahay si Mang Juan at Lina, naghahanda para mamasyal sa gubat. Lina, handa ka na ba? Titignan natin ang gubat at mga puno.
Opo, tatay. Excited na akong makakita ng mga ibon at hayop.
Lumabas sila papunta sa gubat ng may mga matang nagmamasid mula sa gilid. Maririnig ang huni ng mga ibon at mga tunog ng hayop. Sa isang malawak at tahimik na gubat, maraming lihim ang nagtatago. Isang lugar kung saan ang mga hayop at halaman ay mahigpit na nag-aalaga sa isa't isa.
Tingnan mo, tatay. Ang daming kulay ng mga ibon dito.
Oo, anak, ngunit maging maingat tayo. Ang gubat ay tahanan rin ng ilang kakaibang nilalang.
Natigil sa paglalakad at nagulat si Lina sa kanyang narinig na malakas na atigal ng isang uri ng hayop.
Anong tunog yun, tatay? Nakakatakot naman ang tunog na iyon ang lakas, natatakot ako, tatay.
Huwag kang matakot, anak. Halika, anak, tingnan natin kung ano yon.
Mula sa likod ng mga palumpong, dahan-daang lalabas ang Baboy-Ramo, isang malaking baboy na may makapal na balahibo, matutulis na pangil at maitim ang kulay nito.
Sino po kayo na naglalakad sa aking tahanan, at nanggugulo sa aking katahimikan? Kayong mga tao ay doon dapat kayo sa bayan at nayon, huwag kayo dito sa gubat kasi para ito sa aming mga hayop. Nanahimik kami rito.
Tatay, hawakan mo ako, natatakot ako, tatay. Anong klaseng hayop yan? Ang laking hayon. Ang tutulis ng pangil at ang kulay ay itim, ngayon lang ako nakakita ng hayon na ganyan, nakakatakot.
Kalma, kami ay mga bisita lamang, kaibigang Baboy-Ramo. Hindi namin ibig manggulo at manira sa inyong tahanan at katahimikan dito sa gubat, ang pakay lang namin ay gumala at nais namin makita ang kagandahan ng inyong tahanan.
Ako ang tagapangalaga ng gubat. Ang sino mang nagdudulot ng pinsala dito ay aking ipapaalala upang magbago. Bakit kayo pumunta dito? Ano ang maipaglilingkod ko sa inyo?
Nais naming makita ang ganda ng kalikasan at matuto tungkol sa mga halaman at hayop dito. At sana malaman namin kung paano mapangalagaan ang gubat at malayo ito sa sinuman gustong sumira nito. Balak din naming magtanim pa ng maraming punong kahoy para mas dadami pa ang mga buhay ilang ang mabubuhay dito.
Maganda iyan, tao, ang gubat ay parang tahanan natin lahat. Dapat natin itong alagaan upang manatiling buhay at malinis.
Baboy-Ramo, pasensya na kung kami ay natakot. Ngayon alam ko na hindi ka masama.
Hindi mo kailangang matakot sa akin, Lina. Ako ay nag-ingat lang sa aming tahanan.
Salamat, Baboy-Ramo, sa pagtuturo ng mahahalagang aral sa amin.
Lagi kayong malugod na tinatanggap dito sa gubat. Alagaan natin itong magkasama, laban sa masasama.
Nasa labas na ng gubat si Lina at Mang Juan habang naglalakad palayo sa gubat.
Tatay, ang gubat ay napaka-espesyal. Gusto kong maging tagapangalaga rin ito at maipagtanggol ito laban sa mga ibang taong magbalak sirain ito.
Tama, anak. Lahat tayo ay may responsibilidad sa pangangalaga ng kalikasan at sama-sama tayo magtanim.
At mula noon, naging kaibigan ng tao at ang mga nilalang sa gubat, lalo na ang baboy ramo. Natutunan nilang respetuhin ang bawat buhay at pangalag. Mula noon, naging matalik na magkaibigan si Lina, Mang Juan, at Baboy Ramo. Ang gubat ay naging mas masagana, ligtas, at puno ng buhay dahil sa pagmamahal at pagpapahalaga sa kalikasan. Ngayon, sa bawat puno at bawat hayop, makikita mo ang pagkakaibigan na nag-uugnay sa tao at kalikasan. At sa puso ng gubat, palaging may isang tagapangalaga na handang magtanggol at magbigay ng aral. Thanks for listening, Lolo Juan Stories.